Kawawang Tristan, naglalakad sa daan. Pagod ka na, Baby Labs? Sige, kaya mo yan. Dahan-dahan laang. Napakain tayo ng aso sa bahay. Hmm? Pagod na ikaw? Pagod ka na? Ay, kawawa naman yung bata niya. Sige, lakad na. Mamaya takargahin. Pagod na rin si Lola. Sakit pa ng tuhod ni Lola. Dahan-dahan laang. Di mo kang dumaan sa damuhan. Di sa daan ka dumaan. Yan. Ito, si Tristan. May dala-dala siyang tubig at pag siya nauuhaw ay siya nainom. Yan, lakad-lakad. Pagod na daw siya. Kasi siya'y pawisan pag hindi na niya kaya. Sige na. Ay, ang batutay na yan. Kawawa naman yan. Umaga, hapon, ganyan ang ginagawa niya. Sige, lakad-lakad laang at tingin daw muna din kay Lola. Baby Labs. Oy, pagod na yan. Sige, lakad pa. Pagod ka na? O, sige, lakad na. Ayaw mo na? Sige, lakad. Kaya mo yan. Ikaw pa. Bilis, tatawagin mo yung mga pusa. Masalubong yung mga pusa natin. Tingnan na daanan mo. Di ka dumaan. Ba't tayo ka na sa damuhan? O, sige. Dini, dini, dini. Ano mo doon yung daan? Ay, andun yung daan. O, sige. O, sige na, lakad na. Sasalubungin kita ng mga alaga natin pusa. O, magdahan-dahan. Baka tumilapon dyan. Tingnan na daanan mo. Ah, dini ay. Eh, bakit ba dyan ang daan sa damuhan? Ay, ano baga naman yung iyon na yan? Para kang lasing. Oh, sabi na nga ni. Ay, ay, hindi na, hindi na, hindi na. Ito na, ito na. Lakad na, lakad na. Ay, kawawang batutay. Sige, lakad. Kaya mo yan. Pagod na si Lola. Pagod ka na? Ay. Ay, bakit pa ganyan chinilas na nailapuray na? Ay, lapur. Ayan na yung pusa. Sumalubong na nga na yung mahiwagang pusa. O, sige na. Suotin mo na yung tsinelas mo. Ano ba yan? O, suotin mo na. Ay, lamputik na yan. Sige na, suotin mo na. Ako'y pagod na. Ay, masakit na yung bayawang ko. Ay, ano ba naman yung paa na yan? Hindi man ayusin ang pagsuot. Oh, suotan ng maayos.
Lakad. Sige, lakad. Dahan-dahan yung paglakad mo kasi. Mingming, gutom na kayo. Nasa lubong na kita ng pusa. Ay, ano ba naman yung tsinelas mo hindi man ayusin? Oh, ilagay mo dyan sa paa mo ay. Hindi kasi ayusin ang ano ay. Ay, tudturin ko yung paa na yan. Oh, sige, suotan. Ay, ano ba naman? Ishoot mo. Nako, napapagod na ako sa iyo. Ay, nako. Lakad. Ay, magtiis ka maglakad. Ako'y pagod na. Ay, wala ka nang magagawa. Maglakad ka na lang daw kahit walang tsinelas. Sige, lumakad ka. Lakad. Ay, nako, maiyak ka pa. Bilisit, anong bigat ng dala ko. Pumarinig ka daw din eh. Ay, ang paa mo nga atod rin ko na wari yan. O, suotan. Sinabi ng ishoot ay. Huwag ka nang umiyak. Ay, iwanan natin sa nyugan. Isuot mo kasi yung paa mo. Lakad. Pumalakat ka na, pumalakat na. Malakad ka lang ay. Hindi mo pa magawa. Bilisit, mga gutom na yung mga pusa. Sama-sama ka pa ay. Dahan-dahan laang, oh. Bilisit pa yung dala ko yan ng bigat. Oh, mga gutom na yung mga pusa na yan, oh. Gutom na. Sige, lakad. Ay, nako, buhay. Hirap ng mahirap. Oh, dini ka ay. Bilis-bilis eh. Sapi! Ano ba mga pusa ng mahara-hara ay? Bigyan natin ng bahog itong. Sandali muna, huwag mo nang buksan niya. Atan ay wala pa. Nakasusian pa yan.